Ha, kailangan makarami tayo ng kliyente.
Sige po.
Ako nang bahala dito.
Sir, ito yung mga bagong.
Ano yun? Ano yun? Bakit nagpapalakpakan doon? Ano yun? Ano yun?
Dumating na may-ari ng
Anong meron?
Ha?
Mr. and Mrs. Cascavel, I would like you to meet Mrs. Poblete, the owner of Serpentina.
Ikaw ang may-ari ng Serpentina?
Ako nga.
And they are...
Aha. Hindi na kailangan. Matagal ko na silang kilala.
Ay, hindi ba ikaw yung anak ni Bartolome, yung tauhan ko sa isla?
<laughs> Ako nga, wala nang iba. <laughs> Don Eddie! Doña Aurora, kumusta kayo?
Ikaw yung babae sa Isla Serpente. Unbelievable. Paano nangyari yan? Bakit? Ah, paano kayo yumaman?
<laughs> Ano naman ang hindi ka panipaniwala dito? Paano ako yumaman? Ah, ang hindi ka panipaniwala ay kung paano yumaman ang anak ng isang tauhan o natatalo na ng Serpentina ang Cascavel. Ah, Basti! Pasensya ka na, hindi kita na-entertain nung nagpunta ka sa opisina ko, ha? Hindi ka kasi tumawag sa sekretarya ko. Sa susunod, pa-appointment ka, ha? <laughs> Ay, pasensya na. Marami pa akong kailangan kausapin. Nice to see all of you. <laughs> Halika na.